450. Good morning mga sangkay. Ngayon ako nandito ako ngayon sa Bocaue. Naghanap ako ng paputok kasi 2 araw na lang. Magpuputokan na. Ngayon, medyo mahal dito. Maghanap tayo ng medyo mura-mura. Mga natanungan ko medyo mahal. Tatanong din ako dito sa isa. Ha? 900? Saan kaya yung binablog dito na mas mura-mura daw? Yung aerial nyo, yung aerial. Magkano yung ganun? Ha? 100 na, sige. Salamat mama, tatanong lang kasi bibili rin ako eh. So ayun mga sangkay, medyo mahal dito. Maghanap tayo dito ng medyo mura. Medyo mura siya. Ayun, maghanap pa tayo dito. Nandito tayo ngayon sa Bocaue. Ayun mga sangkay, dito doon, medyo mahal doon. Maghanap tayo dyan, sumakay ako ng tricycle kasi punta daw dun sa Toro ba yun niya?
Toro, Toro.
Sa Toro daw, doon daw ang medyo ano, mura at saka marami. Sige mga sangkay, kita-kits tayo doon. So mga idol, nandito na tayo sa ano, sa sinasawag nila na Toro na dito daw yung ano, maraming bilihan ng fireworks sa doon sa kanina sa pinuntahan ko doon sa may highway. Dito daw, tarong-tarong tayo dito mga idol. Ano po yung ano nyo, yung ganyan po? Ay, sandali lang. 450.
Ito po special, 600.
600. Ilang rounds po yan?
500 rounds po.
Yung 1,000?
Yung 1,000 po, ito po, 1,2.
1,2? Yan si ate.
Special.
1,2.
Tapos meron po peg, 850.
Asan pa yung 850? Yan, maganda dito, mabait. Anong tindahan to? 1,000 rand, magkano yan?
850 po.
850. Ayan si ate.
Kasi ito po, 1,2.
1,2. Ano ba yun? Yung, ano ba yun? Yung aerial ba? Yung mga maliliit lang. Oh, ayan.
Fireworks po.
Oh.
Meron po 100 shots. Ito 158,000.
8,000? Yung pinakamaliit lang, yung para sa mahirap lang ba? <laughs> Yung abot kamay lang ba? Katulad sa atin na magpaputok na pang mahirap lang ba?
Vlogger ka ba, kuya?
Ah.
16 shots.
16 shot?
Oo.
Magkano naman yan?
1,3.
1,3? Medyo mabigat pa rin sa kamay yan. <laughs> Ah, sige te, salamat. Yan guys, yung ano, yung fireworks na BG The Fireworks. Yan, dito ako nagtanong kay la ate. Yan sila.